Biyernes eh. Ang ating ulam ay munggo.
Dahil biyernes, lagi mo pinaninindigan yung munggo na yan.
Dahil biyernes.
Sa lunes, mag-ulam ka ng tuyo.
Ma'am eh, dahan-dahan.
Yes. Ano?
Ang bolero, kailangan magkasya.
Ano, Bernadette? Ano? Pinaluwagan ko na. Sobrang Latina sa babae. Napakaganda sa hitsura. Pres na pres tignan. Napakabango sa hitsura.
Wow! Ang ganda naman ni Ma'am A ngayon. Sobrang laki na. Ay, Latina. <laughs> Hala, nasyak! Ma'am A, nasyak! Shock! Ma'am, yung shock ko, yung shock. Yung shock, nasyak. <laughs>
Ako makakapakiling ako sa'yo.
Nasyak. Nasyak! Ganda naman ng mga halaman. O, tignan mo, o, tignan mo. Tignan mo talaga. Ah, kung sino talaga wala sila pinag-uusapan eh. Ano, tignan mo. Kung sino wala. Alam ko, alam ko. Alam ko ako ang pinag-uusapan niyo.
Wala siyang pag-uusapan, syempre.
Oo, alam ko. Lasing ko na. O, tignan mo, hindi pa. Hindi pa huminto talaga. Umarangkada na naman. Ma'am A, kung may punong abala, may halamang abala. <laughs> Bye.
Ano ako halaman?
Ma'am A, ano ang Pilipino ng what?
Ano?
Ano nga?
Di ano nga?
What nga?
Umalis ka rito, baka nagagawa ko ng grades ha? Masisipa.
Ma'am A, ano ang Tagalog ng what? Ay, hindi pala. Ma'am A, ano ang prutas na hindi nagkakamali?
Ano?
Tama rin. Penge.